Ayan mga idol, eh, nahaponan tayo sa pagpunta dito sa bukid at eh, ayun eh, alas singko na, ah, mahigit. Mamayang alas sais, eh, duty na naman tayo. Ah, nasarapan ang tulog natin sa puyat kagabi sa trabaho natin. Eh, dito na tayo sa baba. Napakain na yung lahat ng manok doon sa taas at saka mga pato, napakain na natin doon. Eh, maraming kanin na <clears throat> tawag nitong sa lagayan ng mga lamaw. Ah, marami tayong naibigay na pagkain ngayon sa kanila. Eh, naka-minus gastos na naman tayo kasi yung pinapakain natin ng mga lamaw. Ah, binigyan na natin sila ng kaunting binlid para may makain. Ayan. Ayan, kinakain nila doon. Ayun. Ah, <clears throat> pagkain yun ng aso na sobra. Ah, kung ano yung mga sobra sa mga pagkain natin sa aso, ah, bago ako magpakain sa kanila, pag nasa labas sila, hindi ko na antayin yung aso na maubos yung pagkain o hindi, kasi andyan na sila eh, nag-aabang para makain yung sobra ng aso. Eh, nandito sila sa loob, ang ginawa ko, ako ang nag-aantay. Ah, pag ah, masubrahan ang pagkain ng aso, hindi nila maubos, ibibigay natin dito sa mga manok dito sa baba. Ah, yung free will natin ng mga manok doon sa taas, ah, may kusa na sila mga pagkain at makahanap naman sila ng pagkain na makakain na kasi nasa labas sila, willing silang makagala-gala. Ang dito sa loob, ang binigyan natin ng pansin para marami silang makakain. Yan, ito yung lalaki nating native. Ayan, yung lalaki nating native. Ayan, yung mga babae dito, ito mga puti ay anak ito ng ano, Black Australorp at saka Dekalb Brown. Ayan yung <clears throat> Black Australorp natin na nanay. Ayan, yan yung Dekalb Brown. Ah, may Rhode Island Red Mahogany tayo na isa yan, yung brown na brown talaga. Ayan sila. Ito naman puti na to, eh, anak ito ng Black Australorp at saka Dekalb Brown. Ay, yung isa naman eh anak ng itim, eh, anak ng Dick, uh, Black Australorp at saka Texas. Ayan.
Ito yung mga manok natin dito. Ito ay ano lang to dito. Ah, fourteen, fifteen piraso ang nasa loob. Yung nasa taas eh, may na, may naano tayo dito na by ah, sampo. Sama na yung lalaki. Ah, bukod pa sa mga ano, sa mga ah, lalaki nating manok na nasa ah, hindi natin pinakawalan, nasa tangkalan kasi mag-away-away. Eh kahapon, ah, nagkatay tayo ng isang lalaki na ano, anak ng Black Australorp at saka Dekalb Brown, malaki, nasa mga tatlong kilo yun. Yun ay kinatay natin kasi ulan-ulan habang nagtrabaho kami dito sa labas. Ah, ayun, yun ang ginawa naming ulam.